Good afternoon guys, uh, habang pupunta tayo ngayon ng M O A, update ko lang kayo regarding dun sa five thousand slot na nilabas ni L T F R B para dito sa mga T N C. So last November eighteen, uh, naglabas sila ng five thousand slot. So magbibigay lang tayo ng idea sa inyo kung paano nga ba makapasok at paano nga ba uh, mag-apply, kung mayroon pa bang slot na natitira doon sa nilabas ni L T F R B. Pero syempre bago yan, uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin dito sa uh, regarding sa Grab platform. Nga pala guys, meron din tayong TikTok account na Buttered Husband and Facebook page na Buttered Husband. Nagpo-post din tayo ng mga update doon. So i-follow nyo na rin para lagi kayong updated at hindi kayo mahuli sa mga balita. Katulad ng mga slot na nilalabas and katulad kung magkano yung kitaan uh, dito sa Grab. Dahil madalas tayo mag-update and nagbibigay tayo ng mga uh, tips kung paano nga ba makapasok and makabiyahe dito sa Grab car. So ito na nga guys, uh, last November eighteen, naglabas si L T F R B ng five thousand slot para sa mga T N C. So ito yung request ni Grab dahil nga uh, nag-request siya ng ten thousand. Uh, makikita nyo dun sa video ko dati na nag-request nga si Grab ng ten thousand slot. Tapos yung five thousand binigay nung August and yung additional na five thousand ay binigay ngayong Uh, last November eighteen nga. So sa mga nagtatanong kung paano nga ba makapasok, kung meron pa bang natitira doon. So ang pinaka tip ko sa inyo para mabilis kayo makapasok ay try nyo po mag uh, try nyo po mag-apply sa ibang T N C. Marami yan, uh, I think kulang-kulang nasa twenty yung company. So pwede kayo mag-apply sa InDrive, sa Joyride, and sa ibang T N C na alam nyo, mayroon pang ang, ano eh, pick up. Uh, dahil nga sa Grab, uh, ang daming nakapila, ang, ang daming nag-a-apply, so mahihirapan kayo talaga makapasok sa Grab car. So ang ginagawa ng iba, uh, mag-a-apply sila sa ibang T N C, uh, katulad ng InDrive, uh, doon nila ipaprocess yung kanilang P A. Tapos pag lumabas na yung P A, Uh, pwede nyo na siya i-apply sa Grab. Dahil nga para makapasok ka and makabiyahe, kailangan ng P A. So pag lumabas na yung inyong P A, uh, madali na kayo makapasok. Uh, kahit walang slot, tatanggapin na kayo ni Grab.
Dahil nga uh, may P A na kayo, ibig sabihin ino-authorize na kayo ni L T F R B para bumiyahe. Dahil nga yung C P C matagal dumating sa akin, almost two years bago dumating yung C P C natin, bago lumabas. So kakakuha ko lang nga ng C P C ko uh, last month, November. Tapos yun nga, bali ang expiration niya is two years. So ang process din umabot din ng two years. Uh, nag-apply tayo ng C P C last uh, nung May twenty twenty-three pa. Tapos lumabas nga ngayong twenty twenty-four na. So malapit na rin mag twenty twenty-five ng uh, May. So kaya magto two years bago lumabas yung C P C natin. So ano nga ba ang mga requirements? May mga vlogs tayo dyan ng regarding sa requirements para makakuha kayo ng P A and makapag-apply kayo sa mga T N C. So sa mga T N C, uh, pare-paras lang naman yung requirements dyan. Uh, syempre yung valid I D, tapos form, yung verified form na sinasabi ko nga sa inyo, uh, mag-print kayo ng five copies, uh, halos same lang din naman yan. Uh, tapos fill upan nyo. Uh, take note, hindi siya tinatanggap yung uh, sulat kamay, kailangan naka-computerize. So downloadable naman siya, or kung malapit kayo sa mga opisina ng mga T N C katulad ni Joyride, ni InDrive, search nyo lang sa uh, Google, lalabas naman yung mga opisina nila. Tapos pwede kayo humingi ng form doon sa kanila. Tapos yun, fill upan nyo. Tapos may mga ibang requirements pa yan, uh, birth certificate, tapos mga I Ds, uh, and syempre kailangan din ng pera dyan. So maglalabas din kayo ng pera. Sa Grab kasi nasa uh, kulang-kulang seven thousand ang pag-process ng P A. Uh, pinapambayad din naman yan doon sa L T F R B and sa mga attorney. So hindi ko lang alam sa ibang T N C kung magkano bayad. Uh, alam ko mas mahal sila dahil nga sa Grab, uh, may part doon na sino-shoulder ni Grab yung bayad, kaya mas mura compare doon sa ibang T N C. So ang tip ko lang sa inyo, huwag nyo nang antayin talaga kay Grab dahil sa, sa sobrang dami talaga nag-a-apply kay Grab, dahil nga uh, mas gusto nila bumiyahe kay Grab compare doon sa ibang T N C. Tapos hindi rin nila alam na pag may P A ka na, pwede ka na maglipat sa Grab and sa ibang T N C. Ang kailangan mo lang talaga P A. So pwede mo ipaprocess yan doon sa ibang company. And tip ko lang, wag na kayo magpalakad. Sobrang uh, sobrang mahal talaga magpalakad ngayon. Ang nababasa ko, maabot ng sixty-five thousand yung bayad. Tapos hindi ka pa sigurado kung legit nga yung naglalakad, or kung mayroon mang legit, uh, hindi ka rin kaagad makakapasok, para ka din nag-process ng normal. So Ang maganda niyan, kayo na mismo ang mag-process uh, para makatipid, and syempre mas mababa yung babayaran nyo pag kayo ang mag-process. Tapos syempre alam nyo na rin yung pasikot-sikot uh, sa pag-apply, and para malaman nyo na rin yung mga kailangan requirements uh, para sa C P C. Nga pala guys, ang kailangan nyo lang, uh, hindi nyo kailangan muna mag uh, prepare ng mga requirements katulad ng mga B I R, mga D T I. Uh, yung mga requirements na yun ay para yun sa C P C. So ang kailangan nyo lang ang kailangan nyo lang gawin talaga yung mga basic requirements lang. Marami tayong videos dyan, panoorin nyo lang kung paano mag-apply yung mga basic requirements. Uh, kasi nga pag nagtanong ka, sasabihin sa inyo mas madami yung ano, uh, ang sasabihin nila maraming requirements. So kung tutusin, uh, kung hindi ako nagkakamali, bali anim lang yung kailangan mo sa pag-process ng uh, ng iyong P A. Hindi mo na kailangan yung sandamakmak na requirements. So yun lang guys, yung tip ko sa inyo. Ang importante, makapasok kayo kaagad or makapag-process na kayo ng P A. Sa kanya na problemahin kung makakapasok kayo sa Grab. Pero nga pala guys, before kayo maglabas ng sasakyan, uh, mag-confirm muna kayo kung may slot muna. Uh, kung may natitira pang slot, punta muna kayo sa mga T N C company katulad nila Joyride, katulad nila InDrive. Kasi yung iba, minsan kukuha agad ng sasakyan, tapos yung pala wala namang slot, hindi pa makakapasok. Sayang yung hulog nyo na hindi pa kumikita yung inyong sasakyan. So doon sa may mga sasakyan naman, so kung wala ka namang ginagawa, punta na kayo sa mga opisina ng ibang T N C and tanong-tanong kayo kung may slot pa or kung makakapasok yung inyong sasakyan. Nga pala guys, yung tinatanggap na model ng sasakyan ngayon ay twenty twenty-one model pataas. So yung mga mababang model, uh, sigurado yan hindi kayo matatanggap dahil nga ganun yung model. So yung mga twenty twenty-one model ngayon, dapat i-process nyo na yung inyong mga sasakyan dahil nga possible next year twenty twenty-two model na ang tatanggapin. So kailangan makapasok na kayo ngayon dahil next year hindi na makakapasok yung inyong sasakyan. So sayang naman uh, ang pagkuha nyo ng yung mga sasakyan tapos hindi rin pala makakapasok dito sa uh, mga uh, para maging T N V S. And isa pa pala doon sa may mga sasakyan na, uh, tiyagain nyo na kung makapasok kayo sa ibang platform katulad nila InDrive, uh, dahil sabi nila medyo malakas din naman, may kita din naman, hindi nga lang ganun kalaki ang kinikita nila sa pagkakaalam ko uh, compare dun sa Grab. Pero syempre kahit papaano uh, kumikita na rin yung inyong sasakyan. Kayang-kaya nyo na kunin yung mga panghulog ninyo. Kaya wag na kayong magantay kasi possible sa Grab, ang bilis kasi maubos ng slot dyan dahil nga sa sobrang dami talagang may gustong pumasok kay Grab. So yun lang guys, uh, punta na kayo uh, sa mga opisina nila, magtanong na kayo. Uh, dahil nga may nakausap ako nung isang araw, uh, nakapasok pa daw siya, nakapagpa-process pa siya sa uh, I think InDrive siya nag-apply. So ibig sabihin mayroon pang slot na mga natitira dun sa five thousand, and at least naka-process ng inyong mga P A. Nga pala guys, yung P A, ang proseso niyan from, ang pinakamatagal niyan is three months bago lumabas. So sa mga kukuha ng sasakyan, maghanda na kayo ng pera. Kung hindi pa, kung gusto niyo talagang maglabas na ng sasakyan, dapat at least may panghulog na kayo. Uh, kahit siguro mga at least uh, for one year siguro, panghandaan nyo yung panghulog at least one year para kahit papaano kung hindi pa kagad kayo makabiyahe, mayroon pa kayong panghulog sa inyong mga sasakyan and hindi basta-basta mahatak ang inyong uh, unit. Dahil nga dito uh, sa sobrang daming bumibiyahe, wala tayong kasiguraduhan kung ma kung makakapasok pa yung bagong unit yung sasakyan. Eh, ang mahalaga dyan, yung may mga sasakyan na talaga, uh, dahil no choice naman talaga kayo, naghuhulog kayo. So tiyagain nyo na, punta na kayo dun sa mga opisina and magtanong-tanong na rin kayo sa mga kilala nyo sa Facebook page. Uh, i-follow nyo yung mga Facebook page ng mga T N C para alam nyo yung mga update and malaman nyo din yung mga requirements. Pero guys, uh, uh, halos same lang din naman yung mga requirements dyan dahil nga uh, si L T F R B naman pinagsasubmitan dyan. So halos uniform naman yung mga requirements ng pag-process ng P A at saka C P C. Panoorin nyo na lang dyan sa mga videos ko. Sa mga hindi pa nakapanood, uh, yan din, yan din naman yun, updated naman yung mga uh, requirements dyan na pinupost ko para mabilis kayo pagdating nyo doon, ma-process na agad yung inyong mga papel. So bali yun lang guys, uh, sana nakatulong sa inyo yung video natin. Uh, medyo maiksi lang to dahil nga uh, bumibiyahe tayo ngayon, papunta tayo ng uh, M O A. Andito ako ngayon sa M O A. So dahil wala pa tayong passenger and may pupuntahan tayo, so kaya gumawa tayo ng video. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana nakatulong sa inyong maiksing video natin. Asahan nyo maglalabas pa ako ng maraming videos regarding dito sa Grab platform. Again, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.